Bawal daw magpa-rebond ang breastfeeding mommy? Well, after ng mahabang panahon ng paghihintay, ay sa wakas magagawa ko na din ang pagpapaayos ng buhok ko. Papunta kami today ni Mama sa Ira Salon na located sa Ilustre Street, Davao City. Madali lang din itong matunton dahil sa likod lang din ito ng Greenwich. Pagdating ko sa salon ay naghintay pa ako konti dahil madami talaga silang customer. So ayun, umupo muna ako at pinagmasdan ang aking super dry at nakabuhaghag na buhok. Ayan, diba? Kita nyo naman kung gaano kapangit talaga ang buhok ko, kaloka. So ito na nga, pinaupo na ako at ako na daw ang susunod, charot. By the way mga sisi, magpaparebond po ako ngayon. And yes, alam ko ang iba sa inyo ay sasabihin agad na nako, ba't nagpa-rebond si Nurse Yeza, eh breastfeeding siya, diba? Actually mga sisi, bago ako nagpa-rebond ay kinausap ko muna ang aking doktora at iba pang doktor na kilala ko. And yes, sabi naman nila okay lang naman daw na magpa-rebond ang isang breastfeeding mommy na tulad ko. Pero syempre, gumawa din ako ng sariling research at nagbasa din ako ng mga trusted or legit na source para masigurado ko talagang safe ito for my baby. By the way mga sisi, kung gusto nyo din magpa-rebond while breastfeeding, you can double check it with your doctor na lang din. So eto na nga, start na akong magtiis ganda. Tiis ganda talaga ang mangyayari dahil ilang oras din akong uupo sa upuang ito bago gumanda ang buhok ko, charot. O diba, napakaseryoso nitong si Sisi Chini sa pagre-rebond sa akin. Sinisigurado talaga niya ang gaganda ako, charot. Kidding aside mga sisi, ever since talaga ay itong hair ko ang pinoproblema ko dati pa dahil sobrang dry at nakabuhaghag talaga siya lagi. Kaya naman dito medyo bumaba ang self-confidence ko. Mas lalo pa itong pumangit simula na buntis ako at kahit ngayong nanganak na ako. Kaya naman ngayong mag two months na simula nang nanganak ako ay talagang nagpaayos na ako ng buhok para naman kahit papano ay madagdagan naman ang self-confidence ko. Lately kasi medyo pakiramdam ko ay bumaba ito. Mahalaga din po mga sisi para sa ating mga postpartum moms na magkaroon ng magandang feeling sa ating sarili dahil deserve din po natin yon. Sa dami ba namang nagbago sa ating mga katawan during pregnancy ay hindi naman siguro masama ang pagbigyan din paminsan-minsan ng ating sarili. Super excited na talaga akong matapos ang pag-aayos ng aking buhok kaya halatang masayang masaya ako dito, charot. Ayan na, malapit nang matapos at konting kembot na lang makikita ko na ang aking hair transformation. Ano kayang magiging itsura ko nito, kaloka? Ang daming proseso pala ang ginawa at nako, seven p m na pala, hindi ko na malayan. Buti na lang at kahit ilang oras na ay chill at game pa din itong si Sisi Chini sa pagplansya ng buhok ko.
eight p m na pala, kaya naman nagutom na din ako at kumain muna ng siopaw. After kumain ay eto na naman sa pagtitiis ganda kahit medyo masakit na ang puwet ko sa kauupo, kaloka. So eto na, malapit na talagang matapos. O M G, ang ganda ng outcome. Parang bumata yata ako at nako, baka masundan agad si Baby Yona. Charot, hindi na pala pwede. So ayan na nga mga sisi, ang aking hair transformation for today's vlog. Sobrang satisfied ako sa resulta ng aking buhok. Kaya go na din kayo dito sa Ira Salon kung andito po kayo sa Davao City mga sisi. By the way, ito pala ang presyo ng mga services nila. O diba, sulit na? Hanggang dito na lang mga sisi. Salamat sa panonood!